Ayan. Tignan natin yung tangki ng diesel ng kasama ko nung isang araw. Binlog natin yung tangki niya, ano, Wilkins yung tangki ng diesel niya. Tignan natin ngayon. Ayan, ito yung jeep niya, oh. Ang porma. Astig din yung jeep niya. Ito yung sa atin. Ayan. Ayan, kahit wala po tayong viewers, importante po ito sa mga driver. Kung sira yung tangki ng diesel nyo, ito na lang yung galon na lang, oh, galon ng mantika. Yan, oh. Yan, kahit wala po tayong viewers, importante po sa mga kasamahan kong jeepney driver to. Kung sira po yung tangki nyo, ito, galon na lang ng mantika. Dati Wilkins yung nakalagay dito, ngayon, galon ng mantika. Yan, oh. Yan, makikita pa yung ano, makikita pa yung kinarga mong diesel. Yan, subscribe na po kayo sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ayan, oh. Ayan, astig din yung jeep niya. Ayan, ito yung sa atin, si Todo Pasa Drive. Ayun yung mga kasama namin na Marites, oh. Ayan, nagmamarites na naman. Ito, itong mga kasama kong jeepney driver, kasama kong nagmamarites yan. Ayan. Ayan, ito. Kahit wala po tayong viewers, importante po ito sa mga kasamahan kong jeepney driver. Yan. Pag sira yung tangki nyo, ito. Ano, galon ng mantika. Ayan, ito. Itong only in the Philippines. Kahit wala po tayong ano, viewers, basta ma-upload ko po ito. Bibidyo ko. Ayun, ang mga kasamahan kong jeepney driver na Marites. Kasamahan kong Marites yan. Ayan, ito yung jeep natin. Todo Pasa Drive.